M G, ibinunyag ang nalalaman sa love story ni Boy Tapang at Cherry.
Dito na nga ba magkakaalaman at mabubuking ang tunay na pakay ni Cherry White at Boy Tapang? Atin nang matatandaan na noong nagsisimula pa lang sina Boy Tapang at Cherry White ay kinontra na agad ito ni M G. Mismong si M G na ang naglabas ng tunay na motibo ni Cherry White kay Boy Tapang. Sinabi nga niyang mahusay na bata si Boy Tapang at kung paano ito bilang isang tao. Kaso lang kung si Boy Tapang mga kahombre ko kung ano ang tinalino niya pagdating sa content, ganun po siya katanga sa tunay na buhay lalo na sa kanyang buhay pag-ibig. Aniya pa, Boy Tapang ngayon si Cherry White ay kilala bilang manggagamit ng mga pangit. Saad nito, tututukan niya raw si Boy Tapang sa mga mangyayari, dahil siguradong may stress na naman ito at kakailanganin niya muli ng tulong, dahil si M G umano ang unang tumulong noon kay Boy Tapang nang lokohin siya ni L J at panigurado raw ngayon na ginagamit muli siya para makilala si Cherry White. Sinabi rin nito na marami daw hindi alam si Boy Tapang tungkol kay Cherry White, ngunit hindi nga nakinig si Boy Tapang kay M G.
At pinagpatuloy nito ang pagmamahala nila ni Cherry White, ngunit ano na naman kaya itong nakakagulat na isiniwalat ni M G tungkol sa love story ni Boy Tapang at Cherry White? Panimula nga ni M G, finally nangyari na yung matagal ko nang inulit-ulit, Boy Tapang sana ngayon nagising ka na, ani M G. Dito nga ay isiniwalat na ni M G na puro scripted na umano ang ginagawa nila. Ayon nga kay M G ay natuto umano sila kay Christian Mark Gray na puro scripted ang content. Boy Tapang, para sabihin ko sa'yo, your career now will go down, kung hindi mo ibabalik yung dating ikaw. Dahil yung mga unang sumuporta daw noon kay Boy Tapang, ay wala nang tiwala sa kanya ngayon, everybody thinks na ikaw ay malaking scripted ngayon. Dahil iyon daw ang pinakita ni Boy Tapang sa mga madla. Sa ilang buwan na pagsasama nila ni Cherry White, hanggang hindi rin daw inaamin ni Boy Tapang sa mga netizens, na scripted lang ang relasyon nila ni Cherry White, ay babagsak at babagsak ang career nito.
Maloloko mo ang mga bata Boy Tapang, pero yung mga sumusuporta sa iyong mga Bisaya hindi mo maloloko. Hindi rin daw mabubura ni Boy Tapang ng mga pagtulong at pagbigay-bigay nito sa mga madla ang pinaggagawa nilang malalaswang content ni Cherry White. Ayon pa nga kay M G na ang pagsama ni Boy Tapang kay Cherry White ang sumira sa kanya. Napansin din daw ni M G na kapag ang nagiging partner ni Cherry White ay bumababa na ang mga views ay kinakot na rin daw niya. Ayon pa nga dito, ay parang nauulit lang ang nangyari kay Pacboy. Ngayon nga lang din daw napagtanto ni M G na magaling umano magtago si Boy Tapang ng tunay niyang ugali. Maraming mga madla nga rin ang sumang-ayon sa mga ibinunyag na ito ni M G.